Ginulat
Ginulat ni Daniel Padilla ang mga netizen dahil saktong alas dose talagang binati niya si Kathryn Bernardo at sabi pa nga niya na happy birthday to you.
you.
Hindi man maliwanag pero kitang-kita ang picture ni Kat doon. Sabi nga ng mga netizen ay nanggugulat ka naman, D J.
J.
Yung year lang na hindi makakasama ni Daniel Padilla sa birthday ni Kathryn Bernardo.
Do.
Dahil nung tuwing birthday ng dalaga ay laging magkasama at may palaging greetings si D J. Wala man tayong nakitang picture na magkasama ang KathNiel sa wedding ni Ria, ngunit may lumabas na mga picture na kung saan agpa-picture mga fans na individual sa dalawa. At may lumabas pa na balita na hindi man talaga totoo na naghiwalay ang dalawa dahil gawa-gawa lang daw nila yon. Ngunit may nagsalita kung hindi talaga totoo, pwede naman magsalita si Andrea Brillantes sa mga binabato sa kanya. Dahil nakikita pa rin na yung mga couple things ng dalawa kahit hindi magkasama. At never din nagalit ang mami ni Kathryn kay Daniel.